Saan ba lagayan ko? Ano yung lagayan mo? Basura na.
Ay, walang basura.
Ay, nako, buhay. Wala tayong Calatagan, wala kang two-piece, ano, shoes doon.
Di ata uuwi si tita ngayon eh.
Ay?
Pinapaano niya ako ng passport eh.
Halo-halo nga po, sir.
Mag-abroad ka?
Hindi, si Jeya, uuwi sila.
Oy, tayong tatlo.
Bakasyon ka lang.
30 sa'yo, be? Ilan isa?
Isa lang.
Ah, sasamahan mo lang kami sa airport?
Oo, pag nagpakabait ka.
Lo. Bakit pala magpapakabait? Wala. Pakabait ka na ngayon. Uutusan ka na. Kuha ka na daw ng yelo.
May yelo pa dyan, madami.
Tama na, sumasagot ka agad, oh. Wala, hindi ka matuloy.
Hindi naman ikaw si Michelle.
Ay, di ba? Kunyari lang. Pinabibili pala siya. Gawa pa siya.
Nagtopas kami.
Nagpapaalam pa yan kay mama doon pag bibili siya eh.
<laughs> Sa kanyang pangalawang ina. Pangalawang ina daw niya yun eh. Pangalawang ina mo si Kamalin? Ha? Second mother. Halo-halo special. Pinipi. Pala yun na nakagat ko na ano. Masarap magkalat again.
Pa ako sa vlog niyo.
Kakainom lang niya.
Ah, siya.
Sino? Tayo. Vince?
Skandal. <laughs> Na-skandal, oh.
Nanonood sa TV.
Prince!
Sa dulo ng Salo, doon kami pinapwesto
Whistle?
Dala ni Papa.
ni Mama Diwata.
Whistle lang.
O, diba? Picture-picture muna kami at maraming maraming salamat, Mama Diwata,
Paano yun? Paano yung whistle?
Hinga, sampol.
Paano? Ganyan daw inipan. Paano?
Kami nagbayad, guys, kasi pinapunta niya kami dito, guys. So syempre, close na close naman sila ni Nay White.
Ganon.
Tapos ang kaalaman niyo lang, si Nanay
Ganon.
Ganun.
White ang kasama namin. Siya po ang minsan nagsusupply ng mga ibang mga contestants sa Miss Q&A at kung ano-ano mga segment sa It's Showtime.
Sayang. Diokno. Napuntahan ko na yan, Diokno Boulevard eh.
So kahit ako, isa rin siya sa mga nagturo sa akin kung paano mag-audition sa Miss Q&A sa It's Showtime.
Parang sa Pasay.
At siya nga po ang kumuha kay Diwata at
Lelen. Fidel. Fidel.
Alam ko na sa Pasay.
nag-audition sa Miss Q&A na kung saan kami nga ang nagkwentuhan kanina ni Mama Diwata.
Diokno Boulevard.
So sa lahat ng mga nanonood ngayon, kung alam nila ang backstory, nagkikita na po kami ni Mama Diwata dati pa lang, simula nung nagko-construction worker pa siya, yung kumain kami ng samgyupsal, tapos hindi pa ako masyadong vlogger noon, kaya wala kami mga picture noon kasi hindi pa masyadong maganda ang aming camera, di ba?
Teka lang, teka lang. Diokno Boulevard. Ulo.
Alam niyo naman. So, ngayon, nanakaw ko pala ang tsinelas ko diyan kina sa bahay ni White pagdating.
Diokno Boulevard.
Oh, close talaga kami.
Close kayo.
Oo, hindi pa lang na-upload.
Hoy!
Ah, ganun.
Ang bata, oh. Delikado yung ginagawa ni Prince, ah. Nasa inidoro, tapos nadungaw-dungaw dun sa timba, te. Pag yan nalublob.
Hala, inubos na ni... Lo! Inubos na niya, oh. Sa kanya ba talaga yun?
Yung tinikman lang namin.
Ito yung ano niya, oh. Ate, zoom. Post mo lang ng ganyan. Ayun, zoom. Masyadong zoom na zoom. Zoom na zoom, yan. Sobra.
Ayun na, tiyan mo, daming vlogger.
Ay, tapo, hindi yata naka-on yun.
Ito kasi, ano talaga ito ni Jaya utusan.
Kaya pala!
Huwag mo kasi utusan si Jaya!
Hindi pala naka-on yun. <laughs> Kanina pa.
Diba? Ito na lang.
<laughs> Kaya pala sabi ko, ba't hindi naka-saving mode? Hindi pa talaga kami naka-open. Wala pala yun. Kanina pa yun. Hindi naka-on.
Water.
Hugasan mo si Prince, Jaya.
Sayang.
Dati ko.
Maganda pa naman si ate doon.
Jaya.
Ate, ano makuha ate, hindi malamig.
Ano? Inom, bigyan mo siya water, Jaya. Hindi daw malamig.
Kasi, hindi, alam mo bakit inom siya?
Kasi maubo siya. Bakit?
Matigas ang tae niya.
Ah, ayaw labas. O, bilisan mo na, Jaya.
Tinuruan ko. Diba? Tinuruan ko siya eh.
Oh guys, mag-franchise na kayo guys.
Pag matigas ang pupo niya, inom siya water.
<laughs>
Oh!
Diba?
Huwag ka gaya-gaya.
Diba uminom ka nakaraan, nalabas yung pupo mo? Oh, ayun na.
Oo nga.
Inom na marami.
May franchise po ito guys. Tawag lang. <laughs> Branch out na eh, no? Mm.
Inom mo, ubos mo yan para labas na.
Mm.
Ilang time nga ito?
Ano nga to, oh, yung ilong ko?
2:45? Okay?
Naan?
45 pa yun.
Natamaan daw yung ilong niya, te.
Ano, tatamaan yung ilong mo? Okay.
Gagawa ko ng short video kay ate.
Kunin mo na daw yung Jaya.